Naniniwala si Senator Ronald Bato de la Rosa na terorista ang nasa likod ng pambobomba sa Marawi State University kung saan apat ang naitalang patay at limampu ang sugatan. Ayon kay Senator Bato na dating P N P chief, nakatitiyak siya na hindi mga Pilipinong Muslim o Kristiyano ang nasa likod ng pag-atake sa M S U habang nagmimisa, kundi ito anya ay gawa ng mga terorista. Paliwanag niya na nangingibabaw ang pagmamahalan sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyanong estudyante sa M S U. Bagamat wala pang impormasyon ang senador, ay umaasa siya na hindi ito nauugnay sa giyera sa pagitan ng Hamas at bansang Israel.
As I've said, uh, there's no need for uh, finger pointing here. Uh, all we need is unity and uh, cooperation from all sectors. Because when it comes to terrorism, it is not only targeting one particular sector of society, kundi the society as a whole. Whether you're a Christian, you're a Muslim, you're a pagan, when terrorism erupts, everybody suffers.
Sa sesyon naman sa Senado ay naghayag ng manifestation ang ilang senador kaugnay sa Marawi bombing. Bukod sa pagkondena ay nakikiramay si Senator Bong Go sa mga naulilang pamilya ng mga biktima ng pambobomba. Sa kabila ng insidente, umaasa si Go ang nasabing terrorist act ay hindi magiging hadlang sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan sa Marawi kung saan matiwasay na nagsasama-sama ang ating mga kababayan na may iba't ibang pananampalataya.
People of different faiths have historically coexisted in harmony and mutual respect. Mas marami pong mga kababayan natin na gusto pong mabuhay ng uh, tahimik at walang uh, karahasan. Magtulungan po tayo.
Ipinananawagan naman ni Senator Francis Tolentino sa kanyang mga kapwa-senador na napapanahon na para gawing ligtas na lugar para sa mga estudyante ang mga paaralan, di lamang mula sa terorismo kundi maging sa recruitment ng lokal na komunistang teroristang grupo.
Last week, I was able to witness a public Committee on Public Order hearing chaired by Senator De La Rosa, wherein I heard parents cry due to the recruitment of the N P As within campuses. Mister President, it's about time that we strive for a Philip-, Philippines wherein campuses will be sanctuaries of learning and not scenes of sorrow.
Kinalampag naman ni Senator Lito Lapid ang mga otoridad na magtulungan para tugisin ang mga nasa likod ng nasabing karumal-dumal na karahasan dala ng terorismo. Umapila rin ang senador sa mga Muslim at Kristiyano na maging mahinahon at mapayapa upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon. Kaugnay nito ay magkakaroon naman ng investigasyon ang Senado kaugnay sa nangyaring pambobomba sa Marawi. Ang investigasyon ay pangungunahan ng Committee on National Defense ni Senator Jinggoy Estrada at ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pangungunahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.